Kami na kumain nito, asawa ko. Kasi pag ano ko kanina, naka-record ako, siyempre kailangan totoo tayo. Kasi ito lulutuin ko, ayan o. Nang matapos ko ba sa mami, ano, yung mga nakakain na pala yung aking mga apo. Alas 11:30. <laughs> Ay, ulam nila, kami na kumain. Eh, magluluto ako ng pusit. Mamaya, pagluto ko sila ng isda. Yan. Yan ang misis ko kasi dumating. Galing pa sa agency, naghatid lang ng tao doon. Maraming kailangan na helper, tsaka tig welder. Okay, para sa inyo. Hindi ako pwede sa labas, mainit, baka masugi ako, heat stroke. Ha? Yan, darating lang ako. Pinapakain ka, hindi ka kumain.
Oo. Eh, sabi ko kung na kumain, uwi na ako. Sigurado ka, ate? Magalit si kuya. Hindi. Uwi na ako, wala akong pera eh. Hayaan mo na yan.
Tama yun. Hindi ko naman ang pagkain dito. Luto kanina. Galing, ano? Hindi naman sunog yan.
Ate, ingat ka ha.
Ha?
Hawak-hawak yung pera, parang gusto niya akong <laughs> pamasahe. Huwag na, sabi ko.
Na, huwag nang tanggap ng pamasahe.
Huwag na, sabi ko, wala akong pera. Wala.
Gawa naman. Pero maraming kailangan helper.
Oo, GS contractor.
Yes, contractor.
Sige mama, siguraduhin mo, kunin mo yan, ha, sabi ko.
Yung sabi man dyan.
Oo. Eh, marami tayong magiging helper. Kukuha yung GS. Hinintay ko pa yung ano ikaw na.
Binigay mo sa kanya yung mga number ng tao.
Oo.
Galing ka ba tayo ng Uzbekistan?
Ito yung welder, oh, sinulat ko. Kailangan daw maano yung soft copy nila kasi ipapadala doon sa Daewoo.
Walang fake ka mo dyan.
Bago sila pumunta ron sa ano.
Wala ka mong fake dyan. Yung fake yan. Pagka tinirahan ko ng ano yan, ng papel na ano, mga labor na lang yan. Pero yung kanya mga welder, tig-welder yan, yung talagang ano yan. Mga tig-welder yan. Pero talaga sa totoo, hindi bibigyan yung original ng kahit anong bansa yan. So, copy lang, yung copy lang nabibigay sa kanila. Mga WQTR. Tagal ko sa abroad, putang kasama ko Koreano, hindi nagbibigay yun. Sila lang hindi nakakaintindi yung mga nasa agency. Hindi na ako pwedeng paikot. Hindi nga nagbibigay, paano mangyayari yun? Yung original niyan, kailangan mapunta sa may ari ng refinery. Ganun. Kung maganda, kumain na tayo. Maraming aplikante na mga hinihingi nila, sundin natin si Ma'am Joanne. Ay ba? Ay, wa! <laughs> Ubus na.
Galit na galit ka sa itlog. Sino?
May mantika yung <clears throat> pinagprituhan ng ano. Pinagprituhan ano, no? Yung itong ano, itlog. <laughs> Ay, ng ano, na longganisa, kaya maitim. Okay guys, thank you.